Pina-check up natin siya, tapos nag-physical exam sila. Nilinis yung mata. Wala naman sila laceration, pero kumbaga yung eyes nila nagmumuta dahil na rin daw dun sa environment na pinagkuhanan natin. Then, nilinis yung tenga, nilagyan sila nung para gamot dun sa mga ticks nila, tsaka sa skin, kasi nilalanggam din sila. Papalusugin, papagandahin, papatabain. Then, pag okay na sila, ipapa-adopt natin. Ibabalik sila dito sa akin. Tapos, ipopost ko na siya for adoption. Minsan, pag malalaman mo kung hindi legit yung isang post, kung walang aso, kunwari sinabi niya pupunta siya sa vet, pero hindi naman siya nagpunta sa vet. So, kailangan mag-provide din siya ng proof na nagpunta siya doon. And then, kailangan, once na nagbigay kayo sa isang tao, it should be posted. Ina-acknowledge ka niya na nagbigay ka sa kanya. Yung mga teenage years namin, kami-kami lang magkakilala. Ngayon, kahit sa ibang sulok ng Pilipinas, si Tita Cynthia, taga New York, si Tita Gloria, taga Australia, tulong-tulong kahit sa ibang bansa. Yung social media, malaking factor para makatulong. Ilang days siyang hindi maliligo. So safe kahit mag-move sila. Yung pinagkakitaan, hindi siguro kasi lahat naman ng pondong pumapasok sa akin, labas-pasok lang. At most of the time, abonado pa ang mga admins. Kasi minsan, tulad niyan, may emergency cases na, pero wala pang pondo. Pero kailangan niya ng mapavet. So kami na yung naglalabas ng pondo para doon.
Ngayon, papalakasin natin yung immune system nila, preparation para sa first deworming nila. Okay, kapag mga ganitong kittens, importante dahil yung mga stray cats, kung ano-ano lang din ang kinakain. Dito, follow-up check-up, titignan natin kung may progress ba yung sa physically, may progress ba sila. And then, doon tayo magde-decide kung magpupurga na tayo. Observe muna within 3 days and then follow-up check-up after 3 days. Okay?
Okay na. Saan na po ngayon pupunta? So ngayon natapos na tayo dun sa check-up. Dadalhin na natin siya dun sa fosterer kung saan sila mag-i-stay hanggang fit na sila for adoption.
Siya si Ma'am Hermie Libay.
Apa.
Bale, siya yung isang advocate na pwede, ano, minsan pag walang tumatanggap or talagang kailangan emergency ma-rescue, siya yung nagpo-foster. At nag-a-adopt din siya. Meron siyang dalawang adopted dito na dogs. Tsaka ito, kittens na to, adopted na rin.
Matagal na ako nag-a-adapt ng mga ano, ng mga pusa. Yung mga bata, katulad ng mga bata dito sa amin, pag nakakita sila ng mga nililigaw dito, yun, dinadala dito sa pinapaampon sa akin.
Nasa kanila talaga yung malaking pasasalamat ko. Yung rescue mismo ay hindi naman katapusan yun. Yung rescue ay simula pa lang ng pagbabago nila. So pag nag-rescue ka, kailangan ipapavet mo, i-rehabilitate mo, hahanapan mo ng pamilya. At pagkatapos, pagdating niya doon sa adopter niya, kailangan i-check mo din kung masaya siya doon. Yung rescue, simula pa lang. Hindi siya pwedeng doon matapos. Marami pang pagdadaanan.
Mainit to. Again.
Okay na. Lagay mo doon, te. Kaya niya yan, eh.
Okay naman na sila. Ito, maayos naman sila kumain. Kaya lang itong isa, ito yung si Bulinggit, yung kahapon, ano siya, nakita ko na ano na nakatuwid na siya, nakahandusay na siya kahapon. Kaya lang ang ginawa ko, pinorse feed ko ng gatas para makakuha siya ng lakas. Sabay kausap na kung kailan mayroon na siya yung tulong, saka kapabibigay. Yan, awa ng Diyos, umayos yung pakiramdam niya.
Tapos siguro, hindi mo rin masisisi yung mga tao na mahihilig lang maging keyboard warriors. Pag makapost lang ng photo, please help, ganyan, okay na. Parang gusto mo minsan yugyugin yung mga tao na kailangan maging empowered na kumilos from their level at least.
Hanggang kaya. Hanggang kaya namin na tulungan, syempre, wala namang kaming, ano eh, wala namang ibang gagawa kung hindi <laughs> natin gagawin. Wala na, hindi na sila matutulungan, di ba? Kasi very few lang naman ang talagang nagki-care. Yung iba, nakikichismis, <laughs> yung iba, parang nakikilike lang. Pero yung willing talagang kunin sila, pulutin sila, tulungan sila, i-rehabilitate sila, mabibilang mo na lang talaga yun.
Meanwhile, ang mga aso, mga pusa sa shelters, sa pounds, naghihintay ng pagkakataon lang na sana may dumalaw, sana mapuntahan ako, sana makita ako, sana maisipan nila na maiuwi ako, maampon ako. Just for that chance.